Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Para ako atakihin
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Bakit?
Ah, labad mangud ang ulo, te.
Ah.
Parang sa ako, nanginginig tuloy. Ano ba naman kayo?
Sabi ko, ano ba yan? Kung kailan din ganito yung naramdaman ko. Sabi ko,
Si Mami naman, naapektuhan din. Alam niya naman na siya.
<laughs>
Yay!
Yeah, okay. <laughs> Yawan ko, te.
Happy birthday!
Oy.
Happy birthday!
Da!
Grabe yung pawis ko dito.
Yun lang ano ng mga bata eh, kasi how many years ngayon ka lang nila kasama ng birthday.
Oo.
Thank you, thank you.
Ah, di ba?
One, again.
Thank you, thank you, thank you.
One.
Thank you.
Okay. Alam mo naman yung mga yan.
Thank you, thank you.
<laughs>
Mga tropang bagets.
Okay.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Again, 1, 2, 3, go. Happy birthday to you.
<laughs> Thank you, thank you. Ito din ko sa
Happy birthday to you.
Labo.
Happy birthday. Happy birthday.
Tita Joy,
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Tama na, tama na. Kinabahan ako.
Yay!
Ano talaga, auntie? Kung saan mo ka rin ba? May nararamdaman ako eh.
Alam mo naman yung mga apo ko, kailangan kasama ako sa kanila.
Kinabahan nga ako. Ano ba yan? Si Auntie Ipin?
Kanina da, nag-iisip kami, ano ba, paano para makapalabas siya? Emergency daw sa Davao. Erase na naman ako. Wag daw, si Lola Ipin na lang daw.
Kaya labas ako, ano ba yan? Si Lola Ipin?
Alam mo, naririnig namin siya dyan.
Kung kailan ganito yung nararamdaman ko.
Si Mami naman nanginig din. Alam niya naman na
Sabi ko talaga kahit saan, di ba? Ang lakas ng pintig kaya ng puso ko. Sabi ko, ano ba yan?
Happy, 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 happy.
Birthday ko pa.
si Mami naman.
Lo, Kandel, ingna marami pang birthday
Blow, blow.
Hindi, kasi akala.
kasama mo sila kasi mga malaki na eh, oh, di ba?
Oh, kaya nga. Ano ba yan si Auntie?
Akala niya dito tumama.
Ayan, oh, sus, kung kailan lang sila, <laughs> ganyan na.
At saka kailan
Yo.
Okay.
mag-aasawa na yan, oh, wala na.
Blow, blow.
Okay.
Thank you, thank you.
Make a wish.
Thank you sa mga tropang bagets.
Wish first, wish. Hindi na sila sa atin, sa iba na. Kaya ganun sila, nag-effort sa iyo. Kung sa ginising ako, tulog na
Yay!
Thank you, thank you.
mo.
Happy birthday!
Thank you, marami. Group hug, group hug.
Group hug, picture, picture.
<laughs> Thank you, thank you. Okay. Love
Yay!
Diba?
you all, love you.
Masaya sila.
Yay!
<laughs>
Happy